Good morning guys. So ayan po, uh, papunta tayo sa Farm one. Ito yung ating way. Medyo ayan, marang eh, diretso yung ano, maambo na ngayon. Pero tingnan natin kung lalakas pa. Magkano tayo mag tatanggal tayo ng damo. Tapos tingnan natin kung makaabono ngayong araw. Ayan, may baon tayong sundang. Ayan, bolo. <laughs> So ito yung ating way papunta sa Farm one. So motor lang tayo ngayon guys. Ayan, may madadaanan tayo na dragon fruit farm. Oh, medyo ano to, uh, malayo-layo lang na, na off-roading, nine hundred meters dito lang sa parte nito. So hindi pa kasama yung mga bato-bato na area. Ayan. Good afternoon guys. So ayun po, at tapos na tayong mag tanggal ng damo. Spray naman. Medyo alanganin na yung time, kaya ayun, uh, tomorrow naman tayo mag-continue ng ibang area, ibang mga tudling. So ngayon ang pinang-spray natin ay may halong fungicide, insecticide, at foliar. Ayan. Gumanda ang ating sili at maiwas sa fungus. Ayan, kabilang area medyo madamo pa hanggang doon. Pero dito, anong gano'n damo yan. So ayan, uh, after nito ay tingnan natin kung pwede pa maka isang tudling. Pero mapunta pa tayo sa may talong, eh. Baka pwede nang ihabol pa yun doon. Uh, spray yan. Tapos yung ating ano dyan, ampalaya. Maliit lang.
Tingnan tayo. Mga maliliit pa, pero halos karamihan sumasabay. Ito, ang dali ng kung ano kadali dyan. Na guys, parang halos kalahati na yung nalinisan, pero hindi pa kalahati yan. So yung gitna ng tudling, spray na lang natin ng herbicide pagka ano, hindi na mahangin. So tapos yung maghapon natin, ayan, uh, nag-spray, nagtanggal ng damo, tapos kumain ng tanghalian. <laughs> Siyempre, hindi mawawala yung pagkain ng tanghalian, di ba? Ayan siya guys. Nandun sa dulo na yun. Tapos dito, yung ampalaya at dun yung may talong. So ano ba yung may ano dito? Meron na may ano dito, may isang may, basta may mga bulaklak na yan. Ito, katulad nito. Yan. Oh. Yung bulaklak na yan. Yung mga maliliit. Marami na yung tanim dito guys na ano, ito. Diyan, ito yung isang balag natin. Meron dito dating mga ampalaya kaso nadali ng kalabaw. So, pinalitan muna natin ng ano, ng upo. Ayan. Kailangan na rin po ito ma-spray bukas. May mga kumakain na. Ayan, palabas na yung iba. Yung iba, kakaumpisa pa lang. Pero kailangan, kailangan na siyang ano, kailangan na rin siyang sprayan kasi may kumakain na oh. Ayan. Kasi gano'n mo lang lumabas yun. Ayan, ang ganito niya. So, doon itong dating may ampalaya, may tatlong ano doon, tatlong bukdo doon na hindi natin nalagyan. So, bali siyam siya. Katabi. Tapos andun, yun yung medyo green na yun. Mga talong naman doon.
Tapos dito, inubos din ng kalabaw dyan. Ayan yun yung guys na yun, yung green pa na yan, yung dalawang part na yun. Spray natin yan, lagyan natin ng okra. Ayan. So, ayan po at shoutout sa ating sixty-four subscriber. Opo yan. I forgot the variety pero parang ano siya, uh, tawag dito, tambuli. Ayan. So itong area natin na to, nag-herbicide tayo kaya ganyan, uh, brown na brown yung dag yung damo. So wala dito si Golda kaya walang mag-aararo sa atin dito. Andun sa rancho si Golda. So this is the farm one. And look at the upper portion na yan. Ito medyo malaki yung nilagay natin dito na ano to, na tamsi. So pang matagalan na to. Tingnan natin kung gaano siya katagal, pero matagal yan. Hindi pa naman well prepared to kasi kulang pa nga siya sa yan pa yan sa gitna. So once na nagano na to, nagsimula na silang umakyat yan. Lagyan na natin, dahan-dahan, dahan-dahanin na natin. Pero as of now, ito muna siya. Pag ano, tatalian na lang ng vegetable twine tapos gapang pataas. So it's around, what time is it now? five thirteen in the afternoon. So pack up na tayo ng ating things, yung mga sprayer, yung asarol. At we're going home na. Sprayer. Tapos ito, kala mo kung damo-damo lang no, pero may mga kamatis pa dito. Eh, hindi pa natin to transplant. So ayan po, at uh, salamat sa ating sixty-four subscriber and salamat po sa panonood. Uh, Rancho ni Reynex. So sa susunod ay harvest naman tayo. And then sana pa, pa dumami dumami na yung dumamid dumami-dami dumami-dami yung ating <laughs> ano, yung ating ano dito harvest. So padami na padami naman na to. Ayan. Pero kailangan pa rin natin maglinis ng ilalim dahil ayan, ito linisin natin. Ayan. Plano ko ring herbicide to sa susunod pagka may budget na. O, hanggang dito lang guys. Salamat.